Hubarin ang takot sa iyong damdamin, ipamalas ang angking galing.
Hulaan Niyo! Hulaan Niyo! Tunggalian ng Talino.
Magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw sa inyong lahat.
Sa araw na ito ay may interview tayo mga estudyante.
Magandang araw. Ako nga pala si Crystal Maya Pacquiao from Grade 9 Section Brazil. Magandang araw. Ako nga po pala si Yasna Ron from Grade 9 Oiler. Magandang araw. Ako nga pala si Samantha K. Sodra from 9 Oiler. Ako nga po pala si Shalani Rose Pagador from 9 Brazil. Magandang araw. Ako nga pala po si Ken Giselle Gonzalez from Grade 9 Dalton. Pangalan ko ay Charlene Mary C. Ribias at ako ay isang estudyante sa 9 Beta.
Ayo, ako si Micaela Felipe, nagmula ako sa Grade 9 Alpha.
Ako po si Jean. Ako po si Romuel.
Handa na ba kayo?
Ang tanong, handa na ba kayong sumagot sa aming katanungan? Yan ang tanong.
Tanong ay easy lamang ito. So ito ay, ano ang wikang pambansa ng Pilipinas?
Filipino. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Filipino rin!
Yes, tama!
Tama! Yay! Number 2, sino ang presidente na nagproklama ng wikang pambansa noong 1935? Pangulong Manuel L. Quezon. Si Manuel L. Quezon. Tama, tama, tama. Oh, tama rin.
Bakit kailangan nating ipagdiwang ang Buwan ng Wika?
Para ma-recognize natin ang sariling kakayanan at kultura. What a beautiful answer from Aradelia. What a beautiful answer
Para sa akin, mahalaga na bigyan natin kahalagahan ang ating wika sapagkat ito ang pagiging saysay ng isang Pilipino na huwag kalimutin kung saan tayo nagsimula. Kaya mahalaga na ipagdiwang natin ito at ilaganap na ito ay dapat lang ipagdiriwang.
Para sa akin, kailangan natin ipagdiwang ang Buwan ng Wika dahil dito tayo opisyal na itinatag na magkaroon tayo ng Ating sariling wika.
Maraming salamat, Binibini. Para sa'yo, Binibini, bakit kailangan nating ipagdiwang ang Buwan ng Wika? Kailangan nating ipagdiwang ang Buwan ng Wika dahil ito ang sumisimbolo sa ating kasarinlan mula sa pamamahala ng mga banyaga. Ang Buwan ng Wika ay isang pagkakataon upang bigyang halaga ang wikang Filipino bilang simbolo ng ating pagkakakilanlan at kultura. Napakagaling naman! Eh!